Hi mga mahal, ang ating topic ngayon na tinatanong na Rosales. Ang tanong niya ay, Ma'am, ano ba talaga ang gusto ng mga babae pagdating sa pwesto? Yun bang nasa ibabaw ang isang lalaki o yung nakatalikod na parang aso? So natin pag-uusapan for today's video. At ngayon ay magpapakita tayo ng uh, patunay kasi may basher tayo na nag-iisip lang na gawa-gawa ko lang daw yung mga sinasagot kong tanong. Kapag nababasa ko po kasi ang inyong tanong at tapos ko na siyang ma-screenshot, ay binubura ko na po yan. At para din sa inyo, para hindi kayo mahiya sa iba, para, uh, para hindi din mabasa ng iba yung mga itinanong ninyo, kasi merong nagnanakaw ng tanong sa akin at uh, uh, ginagawan din niya ng content sa kanyang uh, YouTube channel, kaya binubura ko na din. So, kaya po hindi ako naglalagay ng mga screenshot kasi uh, ayaw kong tumulad doon sa isang vlogger na may nakalagay na screenshot. Pero ngayon maglalagay ako. Kasi nga po ay uh, meron tayong basher na gawa-gawa ko lang daw yung mga sinasagot kong tanong. So, interesado ka ba malaman kung ano ang aking sagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. So ano nga ba talaga ang gusto ng isang babae? Para sa akin na ang gusto ng isang babae o karamihan sa mga babae ay gusto talaga yung nasa ilalim sila at kayo yung nasa ibabaw. Alam niyo kung bakit? Kasi maraming nagagawa kapag kahalimbawang nasa ibabaw kayo. Pwede kayo nga magtukaan, maglabanan ng dila, maglaro ng dila doon sa kanyang dalawang bundok, lalo na kung abot ninyo, lalo na kung malaki ang uh, hinaharap ng isang babae. Ganun po. Para sa akin, yun talaga yung pinakamasarap. Karamihan talaga ng mga babae, gusto talaga na sila yung tinatrabaho. Yung nakahiga na buong uh, layang ibinibigay sa'yo lahat, pero nakahigang lumalaban. Halimbawa, nagtutukaan kayo. Halimbawa, kumakagat din siya sa iyong labi. Halimbawa, kinakagat din niya yung leeg mo. Yung mga ganon. Yung nakahiga na may paglaban din. Hindi naman yung nakahiga na wala nang ginagawa. So, ganun po. So, sana nasagot ko ng tama ang tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.